Drug personality arestado sa pagtutulak ng shabu, nakumpiskahan pa ng baril sa Abucay, Bataan. Detalye na balita mula kay Danny Comilang, RS37. Danny, good morning.
Arestado ang isang drug personality sa isinagawang bypass operation ng Abucay Station Drug Enforcement Unit SDEU ng mga tauhan ni Abucay Chief of Police, Police Major Gerald Jan Bautista sa pakikipagtulungan ng PDEA Region 3 nitong Pebrero 9, 2025 kahapon sa Barangay Laon, Abucay, Bataan. Nahuli ang suspect sa aktong pagbebenta ng illegal na droga kung saan na-recover mula sa kanya ang 9 na gramo ng shabu na may halagang 61,200 pesos, pati na rin ang isang caliber 38 na baril na walang marka na kargado ng tatlong bala. Ayon sa nadakip na suspect, ito na umano ang ikaapat na beses siyang nahuhuli sa parehong kaso. Ang una niyang pagkakaaresto ay sa Balanga, kasunod sa Dinalupihan at pangatlo sa Lubao, Pampanga. Ngayon Lunes ay nakatakdang sampahan ito ng mga kasong paglabag sa Section 5 at 11 ng Article 2 ng Republic Act 9165, Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002 at COMELEC Resolution Number 11067, Omnibus Election Code at Republic Act 10591, Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang naturang arestado. Danny Kumilang, RS37, DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.